Akyat na po kami.
Picture ba yan?
Video. Ito na po ang library. Paakyat kami ng second floor.
Kaya kayo nag-aaral. Oo.
Paakyat ulit ng third floor. Hi!
Hello!
Hi! Tapos madadapa pala tayo. Oh, nakakapagod. Ang ganda ng view, di ba po?
Sa third floor pa lang daw.
Paakyat na po kami ng fourth floor.
Dito sa elevator.
<laughs> Hindi, sarado pa ang elevator. Hindi pa dinideliver. <laughs> Napapagod na kami.
Saan tayo na?
Parang dito tayo. Hindi ba pumasok na?
Pero tayo din tayo dito ba?
Dapat, oh, may dami ng locker. Ba't di pwede mag-locker? Baho. Ito po ang shower room. Nakikita niyo po ba yan, yung mga yan? Ayan, ng dalawang maganda. Nandito. Ngayon. <laughs> Natatawa naman ako sa sarili ko.